Praise the Lord with our voices. Praise the Lord with our hearts. Sa mapagpalang araw mga kapatid, at uh, habang ako'y nagpapahinga, lunch, uh, lunch break. You know? So, medyo ilang araw po tayong hindi nakapag-live, kaya babalikan po natin yung Sunday Gospel last week, yung tungkol sa pagbabayad ng buwis. No? Sabi sa may Mateo chapter twenty-two verse fifteen to twenty-two, sabi po, umalis ang mga Pariseo at nag-usap-usap kung paano nila mahuhuli si Jesus sa kanyang pananalita. Kaya pinapunta nila kay Jesus ang ilan sa kanilang mga alagad kasama ang ilang tagasunod ni Herodes. Sinabi ng mga sugo, "Guro, nalalaman namin kayo tapat at itinuturo ninyo ng buong katotohanan ng pag-ibig ng Diyos na gawin ang gawin ng mga tao. Kaya uh, wala kayong itinatangi sapagkat patas ang pagtingin ninyo sa mga tao. Ano po ang palagay ninyo na ayon ba sa kautusan na magbayad ng buwis sa emperador o hindi?" Alam ni Jesus ang kanilang masamang layunin, kaya't sinabi niya, "Kayong mga mapagkunwari, bakit uh, binibitag ninyo ako? Ipakikita, ipakita ninyo sa akin ang isang salaping pambayad sa buwis." At ipapakit at ipinakita nga nila ang isang uh, salaping pilak. Kaninong larawan ang at pangalan ang nakaukit diyan? Tanong ni Jesus. Sa emperador po, tugon nila. Kaya't sinabi niya sa kanila, kung gayon, ibigay ninyo kay Cesar, sa emperador, ang para sa kanya, at sa Diyos ang para sa Diyos. Namangha sila nang marinig ito at sila'y umalis. So ito po yung uh, Sunday Gospel last week po, at ito po ay tungkol sa pagbabayad po ng buwis, no? Na kung saan may mga bagay po tayo dito pwedeng uh, mga points, no? Mga points lang naman mga kapatid, no? Ang una po dito, umalis ang mga Pariseo at nag-uusap-usap kung paano nila mahuhuli si Jesus sa kanyang pananalita. Kaya nga napakahalaga na bago tayong magsalita, uh, isang point dun is dapat pinagninilayan muna natin, pinag-aaralan nating mabuti ang ating uh, sasabihin. No? Hindi sa lahat ng tanong kailangan nating sagutin agad. No? May mga tanong na dapat nating munang uh, pag-aralan mabuti, lalo kung hindi tayo sigurado sa sagot natin. Kasi nga, uh, pag mali yung isasagot natin sa kanila, uh, mailal, uh, mag, magbibigay tayo ng maling impormasyon Di ba? Uh, magsasalita tayo ng hindi totoo, and the same time, bandang huli, uh, pwede itong gamitin laban sa atin, di ba? Uh, mapapahamak tayo dahil sa ating mga sinasabi. Whatever we say uh, can be uh, used against us, no? Kaya nga kapag may mga uh, tao na hinuhuli, di ba? Binabasahan sila ng Miranda rights. So, yung Miranda rights ay sasabihin sa kanila, uh, uh, may karapatan kang uh, kumuha ng abogado, may karapatan kang hindi magsalita kasi ano man yung bagay na sasabihin mo ay pwedeng gamitin laban sa iyo. No? Kaya nga, pag nagsasalita, ay pinag-aaralan muna mabuti. No? Kung hindi tayo sigurado sa isasagot natin, uh, sabihin natin yung totoo, di ba? Uh, hindi ko po alam yung uh, sagot, uh, pag-aaralan ko muna at uh, pag uh, alam ko na po yung talagang sagot, uh, babalikan ko po kayo. No? Hindi naman po masama yon at hindi naman po nakakahiya yon. No? Mas nakakahiya yung masyado tayo nagmamarunong, <laughs> no? <coughs> Tayo nagmamarunong na hindi naman pala natin <laughs> alam, no? Siyempre pagdating ng araw tayo din yung mapapahiya, di ba? Uh, kahit na sabihin nila na ano ba naman yan, eh kailangan ko na yung sagot eh, di ba? So kung nagmamadali siya, sabihin mo maghanap na lang siya ng iba, di ba? Nasasagot sa tanong niya kung nagmamadali siya, no? <laughs> Siyempre, hindi naman lahat ng uh, <clears throat> ng tanong kailangan na uh, agaran ng sagot, lalo kung hindi naman talaga natin uh, kabisado at uh, uh, hindi natin alam, di ba? Mas maganda na yung ibibigay mo yung isang bagay na sigurado tayo kasi nga sabi nga it, it will be used against us. <coughs> Amen? No? Kasi mga wrong information yung binibigay natin. No? So dito, alam natin, no, na nagtatanong sila kay Jesus hindi dahil na gusto nilang malaman kung ano yung isasagot ni Jesus. Ang pinaka, siyempre kasama na rin yung gusto nilang malaman, but yung pinaka main point nila is, no, masilo si Jesus. Diba? Magkamali si Jesus ng kanyang sasabihin kasi malalagay siya sa ka, ano, uh, <coughs> problema. Diba? Kaya minsan nagkakaroon tayo ng problema sa buhay natin kasi minsan hindi, hindi tayo marunong umiwas. No? So, daldal tayo ng daldal, salita tayo ng salita kahit wala naman tayong kinalaman. Di ba? Kaya tayo napapahamak kasi gusto natin magpabida-bida. No? Uh, feeling natin magaling tayo, mahusay tayo. Kaya kahit anong kwentuhan, no? Kahit anong usapan, nandun tayo. <laughs> Di ba? Hindi naman po ganon, no? Dapat uh, kung hindi alam, manahimik para hindi tayo malagay sa uh, sitwasyon na hindi rin natin gusto, na hindi maganda, di ba? So, una doon papakita is pagsasagot, be wise, no? Uh, pag-isipan mo na mabuti bago sasagot. Uh, kasi nga, ang bawat sasabihin natin, pwede itong gamitin laban sa atin, di ba? Na para nagkakaroon ng contradicting, nagkakaroon tayo ng mga uh, self-defeating uh, uh, statement. Next naman. <laughs> Nag-English, English na. No, nagkakaroon tayo ng self-defeating uh, statement, di ba? So, kailangan hindi nagbabago-bago yung sagot natin. Kapag sigurado tayo sa sagot natin at tama yung sagot natin, hindi tayo nagbabago-bago. Unless na lang kung gawa-gawa natin yung sagot natin. Kasi pag gawa-gawa lang natin, yung sagot natin nagbabago-bago yung naisasagot natin. No? Kasi bakit? Kasi nga, eh, hindi naman talaga yung tamang sagot eh. Gawa-gawa lang, di ba? Gusto lang mag, uh, pabida-bida. So dito mga kapatid, no? Kaya <clears throat> pinapunta niya, pinuntahan nila si Jesus. Kaya pinapunta nila kay Jesus ang ilan sa kanilang mga alagad, no? Itong mga ano ito, yung mga alagad pa yung pinadala na tagasunod ni Herodes. Sabi nila, Guro, nalalaman namin kayo tapat at uh, tinuturo ninyo ang buong katotohanan, ang ibig ng Diyos na gawin, <coughs> excuse me po, ng tao. Wala kayong itinatangi sapagkat patas ang pagtingin ninyo sa, ta- sa mga tao. Ano po ang palagay ninyo? Naayon ba sa kautusan na magbayad ng buwis sa emperador o hindi? No? So kita nyo dito, yung bago sila nagtanong kay Jesus, binola-bola muna si Jesus. Diba? Kaya ang mga kapatid, huwag tayong masyadong papadala sa mga bola-bola. No? Mga sa amin sa Ilonggo, ang atek, bulatek, bla. <laughs> No? Yung ano eh, maganda ng ano, introduction nila eh. Nalalaman naming tapat ang tinuturo nyo na buong katotohanan at ibig ng Diyos na gawin ng tao. Wala kayong tinatangi, patas ang pagtingin nyo sa mga tao, di ba? No? May mga bolero eh. May mga ganong tao, di ba? <clears throat> Bubulahin ka, sasabihin sa iyo na mga gagandang mga ano. Pero mga kapatid, dapat hindi natin nalagay sa ulo natin yan. Kasi hindi mo alam kung sino <laughs> talaga nagsasabi ng totoo. Baka mamaya masyado man tayong uh, feel, feel, feeler, no? Mga feelingero at feelingero. <laughs> No, feeling naman naman na talaga natin, mahusay tayo, magaling tayo, kasi nga binola-bola tayo. Yun ang mahirap. No? Huwag tayo masyadong papadala sa bola. No? Uh, gawin lang natin kung ano dapat natin gawin, sabihin natin kung ano dapat natin sabihin. Kung may nagawa man tayo mabuti, maganda, huwag na natin ilagay sa ulo natin. No? Huwag natin uh, mag-record-record pa, di ba? Basta gawin lang natin. No? Hindi natin dapat isipin magaling tayo, mahusay tayo. Di ba? Kasi ano lang yan eh. Palamuti lang yan sa buhay. No? Hindi naman yan yung importante, hindi naman yung mahalaga, lalo tayo naglilingkod sa Panginoon. Uh, <coughs> hindi naman talaga yung main objective natin, no? Kundi yung pinaka-purpose talaga natin, bakit tayo naglilingkod sa Diyos is to glorify God, no? Uh, kahit may mga taong uh, pumupuri sa atin, we always pa rin na ibinabalik yung papuri sa Diyos. Di ba? Hindi natin kiniklaim yun. Kaya nga nalalaman yung itinuturo niyo ang buong katotohanan. Kaya napakahalaga, no? Kapag tayo nagsasalita, ang sasabihin natin yung ituturo natin yung katotohanan.
Yung ibig ng Diyos. Kaya nga pinaka-powerful na preaching is hindi yung gusto nating i-preach, no? Kundi kung ano ang gusto ng Diyos na ipahayag natin sa tao. Kasi nandito na eh. Ang ating Panginoon, sabi nila, nagpapahayag siya ng buong katotohanan, ang ibig ng Diyos na gawin ng mga tao, di ba? Kasi anumang bagay na sinasabi natin na ito talaga ay galing sa Diyos at ito yung gusto ng Diyos na sabihin sa tao at yun ang sinabi natin sa tao, doon kikilos ang Diyos. Doon gagalaw ang Diyos. Kasi bakit? Kasi yung pinapahayag natin, yung sinasabi natin galing sa Kanya. At ito talaga yung gusto niya ipahayag sa tao. Dahil ito talaga yung gusto ng Diyos at ito yung uh, uh, na ipahayag sa tao, sasamahan niya yon, siyempre. Eh, pero kung uh, atin-atin lang, no? Kasi gusto lang natin uh, papurihan tayo ng tao. Gusto lang natin matuwa yung tao. Kaya nga sabi, uh, if your motive is to please uh, everybody, you will end up pleasing no one, di ba? Kung ang uh, paglilingkod natin ay gusto natin lahat ng tao ay matuwa sa atin, darating ang time ni isa man sa kanila hindi matutuwa sa atin. Kasi bakit? Plastic. Di ba? Plastic na paglilingkod yon, mga kapatid. Hindi pwede na lahat na lang o okay sa'yo, di ba? Kailangan maging totoo tayo, maging honest tayo. Kaibigan man natin yan o malapit sa atin, pag mali, mali talaga, di ba? Hindi natin pwedeng i-compromise yung paglilingkod natin sa Panginoon. Yun yun mga kapatid, no? Dapat maging totoo tayo. <clears throat> Walang itinatangi, patas sa paningin ng tao. Paningin, uh, patas ang pagtingin ninyo sa mga tao. Yun dapat naman, dapat fair lang, mga kapatid. <clears throat> Walang tinatangi. No? Kahit naka, naka, nang umatin sa gawain, naka-t-shirt lang yan, naka-short, madungis, tanggapin natin, di ba? Hindi um, paglapit sa Panginoon, hindi lang yan sa paporma-porma, nasasabi mo dahil nakaporma, kala, ah, ito yung ano, welcome. No? Pag medyo nakasando lang, eh, siyempre mahirap eh. Gustong lumapit sa Panginoon, bakit natin pagbabawalan? Di ba? Hindi naman yun ang tinitingnan ng Panginoon. Amen. Lalo na kung begin ano lang, bago lang, no? Eh, siyempre kung mga workers ka na, kailangan talaga mag-ayos ka, no? Magsu- magsuot ka talaga ng nararapat sa mga manggagawa na, di ba? Pero kung attender lang o first time lang na umatin sa sa gawain o sa sa Panginoon, di ba? Eh, hindi naman natin dapat uh, i-discriminate, no? Tanggapin talaga natin, di ba? At uh, dadating na rin naman yung time na ang Diyos na mangungusap sa kanila, no? Kung ba ma- maibigay nila yung the best na pwede nilang maibigay sa Panginoon. So sabi doon, <clears throat> ang tanong nila is, naayon ba sa kautusan magbayad ng buwis sa emperador o sa o hindi? Kasi dito, ano eh, pag sinabi ni Jesus na hindi, uh, magkakaroon siya ng problema sa sa mga Romano.
Di ba? Nagkakaroon sila ng problema sa mga Romano kasi an, ano sila, nasa sakop sila ng uh, Roman Empire, di ba? At uh, pagre-rebelde yon kay Emperor, sa kanila emperador. Kapag uh, sinabi ni Jesus na bawal, hindi pwede. Kasi gusto nilang niyang sumide sa mga Hudyo. Kasi eh, alam alam natin yung mga Hudyo, pahirap sa kanila yung yung ano yung yung, yung tax na yon. Pahirap sa kanila. Eh kung gusto lang ni Jesus matuwa sa kanya yung mga Hudyo, eh yun ang sasabihin niya. 'Di ba? Sasabihin niya eh dahil siyempre mga Hudyo naman 'to nagtan uh, uh, ito mga ano ni Herodes, 'di ba? Pwede sabihin kung gusto niya pumanig sa mga Hudyo, sasabihin niya lang gano'n, 'di ba? Eh, hindi pwede, dapat ano, masama 'yun na uh, hindi tayo tayo magbigay ng uh, buwis para sa emperador. 'Di ba? Eh kung gusto niya naman maging uh, okay sa mga Romano at hindi okay sa mga Israelita, sabihin niya, eh, dapat magbayad kayo. <coughs> Amen. So either sa dalawa na isasagot niya, uh, meron, meron talagang ibabato sa ating Panginoon. No? May ibabato talaga. Pero makikita niyo wisdom. No? Wisdom na, ibini, na nasa ating Panginoong Hesus. Yung kasi ang ano eh, ang napakahalaga, yung wisdom na galing sa Diyos. Kasi yung wisdom na galing sa Diyos, hindi kayang pasu, pasumbalian. Yun, hallelujah. Hindi kayang baliin ng tao yun. No, hindi kayang baliin ng karunungan ng tao yung kaalaman, yung wisdom na galing sa Panginoon, yung kanyang karunungan. No, hindi ma, hindi hindi mo pwedeng baliin yun. Di ba? So maganda yung sagot niya eh. Sabi niya, alam ni Jesus yung kani masama nilang layunin, kaya sinabi niya, kayong mga mapagkunwari, bakit binibitag ninyo ako? Kasi alam ni Jesus eh. Alam ni Jesus yung bawat tao, alam ng, ng Diyos yung motibo ng tao, bakit siya lumalapit sa kanya. Di ba? Alam ng Diyos yun eh. Kaya nga wala tayong pwedeng itago sa Diyos. Lahat ng bagay, hayag sa kanyang harapan. Hindi tayo pwedeng magkubli. Di ba? Hindi tayo pwedeng magkunwari. Pwede tayo magkunwari sa harapan ng tao, pero sa Diyos hindi. Kilala niya po ang bawat isa po sa atin. Kaya nga sabi niya, alam, alam niyo, binibitag niyo lang ako eh. Sinisilo niyo lang ako eh. Tinatanong niyo ako niya para ano, magkamali ako kasi gusto niya lang ako itrap. Ipakita ninyo sa akin ang isang salaping pambayad sa buwis. O, sabi ni Lord, o, sige, ipakita niyo sa akin yung pambayad ng buwis. O, sabi niya, hindi niya sinagot, hindi niya naman, hindi naman niya sinagot agad. No, kaya nga sabi ko sa inyo mga kapatid, hindi lahat ng tanong kailangan sagutin agad. Uh, uh, it, uh, it don't needs uh, immediate uh, answer, <laughs> di ba? Hindi naman kailangan na immediate answer agad. Kasi ito nga, tingnan nyo, sinagot ba agad ni Jesus? Hindi naman. Hindi nga sinabi ni, hindi rin na sinabi ni Jesus, ay salamat ha, talaga namang uh, I'm so flattered sa sinabi niyo, di ba? Hindi naman sinabi ni Jesus, di ba? Hindi naman sinabi, I'm, I'm so flattered, no? Nakakaya naman, no? Yung mga gaganda na sinabi niyo sa akin.
Sabi ni Jesus, hindi niya, hindi niya sinagot agad eh. Ang ginawa ni Jesus, tinanong niya nila si Jesus. Si Jesus ginawa naman, tinanong din sila. O ano sabi ni Jesus? At ipinakita nga nila ang isang salaping pilak. Kasi sabi ni Lord, oh, sige, pakita niyo sa akin yung ano, salaping pilak na pinambabayad sa buwis. Sinagot ba ni Jesus? Hindi. Ang sagot ni Jesus sa kanila ay tanong din. O sabi niya, kaninong larawan at pangalan ang nakaukit diyan? Tanong ni Jesus. Sa emperador po, tugon nila. Hallelujah. Di ba? Minsan, ang uh, hindi lahat ng tanong dapat sagutin ng sagot. Minsan may mga tanong na dapat din sagutin ng tanong. Di ba? Hindi lahat ng tanong, ulitin ko, ay nangangailangan ng sagot. May mga tanong na ang sagot din ay tanong. Kaya magtanong, <laughs> magtanong na lang kayo, di ba? Di ba? Masasagot din yan eh. Ah, di ba? May mga tanong na hindi kailangan sagutin. Kasi may mga tanong na ang sagot ay tanong din. Kasi mismo yung tao nagtatanong sa'yo, pag tinanong mo yan, at ibinalik mo rin yung tanong, magigets niya yung sagot. Gets? Yan. Uh-huh. Sabi niya, kaninong larawan ng pangalan na kukit diyan? Tanong ni Jesus. Sa emperador po, tugon nila. Oh, diba? Sila rin sumagot eh. O, kaya sinabi niya, niya sa kanila, kung gayon, ibigay ninyo sa emperador, kay Cesar, ang para kay Cesar, no? Sabi sa ibang translation. At sa Diyos, ang para sa Diyos. No? Dahil ang salaping yan, ang nakaukit yan, mukha ni Cesar, <clears throat> ng emperador, so ibigay nyo. Eh sa kanya yan eh. Eh mukha niya yun nandyan eh, di ba? <laughs> Siyempre, mukha niya yun nandyan. Eh, tapos pangalan niya pa yun nandyan. Eh di sa kanya yan eh. Yun, lalo na kung uh, may mga tao, di ba, pamahilig mag-donate-donate, no? Eh, tapos ilalagay pa yung pangalan, donated by. Kaya minsan, pag na, nawawala sa gawain, yung mga dinonate niya, nawawala din. Kasi bakit? Kasi siya daw yung nag-donate, siya yung nagbigay. Ah, di ba? Kaya, ay, di ba? Makikita natin, no? Yung mga malungkot minsan eh. Di ba? Dapat pag nagbibigay tayo, galing sa puso. Hindi naman kailangan na kailangan pa ilagay pangalan natin doon. Di ba? Kaya nga sabi, ang, kung gagawa tayo ng mabuti, eh, tahimik lang tayo. Pag gumawa yung kanan, huwag ipaalam sa kaliwa. Kung gumawa ng mabuti yung kaliwa, huwag ipaalam sa kanan. Ang Diyos na nakakita natin ginawa, siya magbabalik ng pagpapala. Di ba? Sobra pa doon sa binigay natin. Oh. So, ibigay mo. Ay, ganoon talaga sa buhay, mga kapatid. Lalo ka tayo mga Kristiyano, hindi mo pwede sabihin natin na wala ko, hindi ako magbabayad ng buwis. Eh, kasi ano ko, spiritual ako, spiritual. <coughs> Tandaan natin, buhay pa tayo ngayon. Di ba? Yung mga kalsada, yung lalo dito sa Canada, yung mga benefits, di ba?
Uh, yung pag-progress ng isang uh, bansa, doon kasi kinukuha yun eh, sa tax eh. Di ba? Uh, mga infra- infrastructure, di ba? Doon kasi kinukuha yon mga kapatid, no? Lalo na kung may mga kalamidad, yung mga uh, pangtulong, no? Doon, doon kinukuha kasi ng government, mga kapatid, no? So, uh, ha- habang tayo ay nasa mundo, kailangan natin sumunod sa patakaran ng pamahalaan. Wala namang masama doon. Hindi naman sinabi ni Jesus na bawal. Hindi naman sinabing masama. Di ba? Kasi nga, may nasasakop sa atin. Eh. Kaya nga sabi sa Romans uh, chapter thirteen, I think, di ba? Yung lahat na nasa pamahalaan ay in-appoint niya ng Diyos eh. Di ba? May pananagutan din sila sa, sa Panginoon. Kung hindi nila gagawin ng tama, yung kanilang mga obligasyon, yung kanilang mga tungkulin, ay may pananagutan din sila sa Panginoon. At sa Diyos, ang para sa Diyos. So, ano ba yung, ano ba yung para sa Diyos? No? Uh, give to God what belongs to God. Ano ba yun? Pag sinabi natin give to God that belongs to God, it means everything. Everything. Lahat. Kasi bakit? Kasi lahat ng bagay sa Diyos. Wala man tayong pinagmamay, pinagmamay-ari sa mundong ito. No? Mga steward lang tayo, tagatiwala ng mga property ng Diyos. That owned by God. Hallelujah. English na naman. Di ba? Tagatiwala lang tayo ng mga uh, property ng ating Panginoon. <coughs> Sa kasi yung owner. So, ibig sabihin, lahat ng bagay. Di ba? Eh, yung hiningi na nga lang ng Diyos, yung ten percent. Di ba? ten percent. Sa Diyos na yon. Pero kung titingnan natin yung ninety percent, may share pa rin si Lord doon. Kasi lahat nga ng bagay sa Kanya. Yung hiningi niya nga lang, hindi one hundred percent. Hiningi niya nga lang is ten percent lang. O, di ba? ten percent ng ating income. Di ba? Kung may mga palayan ka o may kung ano man yung source of income mo, yung ten percent, bigay mo sa kanya, yung ninety percent sa'yo. Pero sa ninety percent, kailangan gagamitin natin yan sa Diyos pa rin kasi yan eh. Eh, sasabihin natin, eh brad, ano na lang matitira sa amin kung lahat pala para uh, sa Diyos na. <coughs> Liliwanagin natin. Yung ten sa kanya na yon. Pero yung ninety, sa'yo yon. In condition, do it for the glory of the Lord. Diba? Yung ninety percent, sa'yo yon. Yung condition lang, sabi doon, ano man ang yung, uh, whatever you do, do it for the glory of the Lord. Kung ano man paggagastusan mo na ninety percent na yan, na nasa iyo, Siguraduhin mo, mag-glorify ang Diyos. Di ba? Ibibili mo ng pagkain. Oh, thanks to God. Lord, salamat sa biyayang pagpapalang ito na aking pagsasaluhan, aming kakainin. Bumili ka ng damit. Oh Lord, thank you so much sa damit na ito. Hindi natin inaaring atin. Di ba? We always give thanks to God. Di ba? Bumili ka ng bahay, bumili ka ng sasakyan, bumili ka kung ano naman pinagbibili mo sa ninety percent mo. Always give thanks to God. <coughs> As simple as that, mga kapatid. Yun lang. As simple as that. Di ba? Ano ba naman yung may, may taong tum-, nagtumulong sa'yo, di ba? Ano ba naman yung magpasalamat man lang tayo? I-recognize natin na may taong ginamit sa atin. Di ba? Hindi naman yung, hindi tayo marunong ano, mag, i-recognize yung mga taong tumulong sa atin, di ba? Ganun lang yung kasimple, mga kapatid. Yung ninety percent, ang bahagi ng Lord doon, bahala ka naman kung anong gusto mo eh. Basta ang mahalaga lang doon is give glory to the Lord. Pasalamatan mo siya sa ninety percent na ibinigay sa iyo. Hindi pwedeng hindi mo siya isasama. Kasi lahat ng bagay nga sa Diyos eh. Kaya nga, give to God what belongs to God. Eh, ano ba yung belongs to God? Lahat ng nasa atin. Kasi bakit? Simple lang. Pag namatay tayo, may madadala ba tayo? Madadala mo ba sa sasakyan mo? Madadala mo ba bahay mo? Madadala mo ba pera mo? Yung pera mo sa bangko? Di ba? Hindi naman eh. So, ibig sabihin, ba't naiwan? Ba't naiwan? Kasi hindi atin. Kasi kung natin yan, dapat dala natin hanggang mamatay tayo, dala natin. Kung saan man tayo pumaroon, di ba? Eh kaso bakit naiwan? Eh, ibig sabihin, hindi atin. O, ibig sabihin, galing sa Diyos. O, maliwanag po ba? O, ganun lang mga kapatid, yung mga points po dito. Do whatever you do, do it for the glory of the Lord. Namangha sila nang marinig ito at sila'y umalis. Yan. And they are so amazed nang narinig po nila yung sinabi ng ating Panginoon. No? Namangha sila eh. Ganun ang karunungan galing sa Panginoon. Amen po? No, namangha sila, umalis din sila eh. Kasi bakit? Wala, wala, wala. May, may nakuha ba sila? May, may nakuha sila sa Panginoon, yung karunungan. Nakita nila yung na-amaze sila sa karunungan, sa sagot ng ating Panginoon. <coughs> Pero hindi nagtagumpay yung masama nilang balak. Hindi, hindi nagtagumpay yung masama nilang balak. Kasi bakit? Kasi nandun yung wisdom na galing sa Panginoon, sinagot niya ng tama, na may katotohanan. Ganun lang mga kapatid. No? Hindi masama na sumagot, pero siguraduhin natin na sigurado tayo sa sasagot natin. Pag hindi natin alam, sabihin lang natin na give me time, no, to study. No? Pag-aaralan ko po muna mabuti. Diba? Hindi naman po nakakahiya yun.
Nasa, na kay Lord naman tayo eh. Di ba? <coughs> Hindi naman lahat ng bagay alam natin. So ganun lang mga kapatid. At nawa ang Diyos magpatuloy magpala sa bawat isa po sa atin kasi babalik na rin po ako sa trabaho. At nawa ang Diyos ay bigyan tayo ng karunungan nanggagaling sa Kanya sa lahat ng mga question, sa lahat ng mga katanungan dumarating sa buhay po natin, ang Diyos ang magbibigay ng kasagutan. Kaya patuloy po tayong manalangin, magnilay ng Kanyang salita, makinig ng Kanyang mga salita upang ating buhay ay pagpalain. God bless po mga kapatid.